Hello mga Katinders, super init dito sa Davao. At ngayon ay nasa magwa one P M Katatapos ko lang nag-lunch. Yung aking lunch ay uh, pinirito, prito na bangus at konting rice lang. So meron ako si-share sa inyo ngayon kasi medyo tagal-tagal ako hindi nakapag-vlog, di ba? So meron akong package, meron akong dumating na galing sa Flash Express kasi nagustuhan ko yung produkto nila. Ayan, ito. Ito. Naalala niyo yung na-vlog ko na shake, yung um, iced tea. So, nagustuhan ko kasi feeling ko lumiliit ito aking tummy. At kaya bumili ako ng ibang flavor, mangga. So, bubuksan natin ngayon kung hindi ba ako na-scam. Hindi ba ako na-scam kasi same lang naman yung aking uh, seller. Kaya diretso na ako nagbayad. six hundred eighteen kasi dalawa itong pinili ko na mango shake. Ayan. So, nasa two hundred forty-nine. Medyo mahal nga lang yung kanyang shipping fee pero carry-carry pa. <laughs> Ginawa ko lang yung kita ko sa tindahan. Ayan. So, buksan natin. Ayan. So, si Flash Express. So, yung gunting ko hindi ko mahanap. Kaya, punit-punitin na lang natin. Ayan. Supposed to be kahapon pa. Eh, gumala-gala si MommyTind's. Kaya, ngayon na bumalik si rider. Ayan. So, nakabubble wrap. Ayan. Dalawa. Kinakapa-kapa ko dalawa naman. So, parang feeling ko, hindi ako masascam. <laughs> Ayan. Dalawa. So, check natin to. Kasi, te-take ko kasi siya. So, i-share ko muna sa inyo para bago ko siya, ayan. Ito yung Rosmar Mango Milkshake Slimming and Detox. So, try ko naman tong mangga. Kasi diba yung last time, bumili ako ng paisa-isa na um, iced tea. Nagustuhan ko rin yung iced tea, pero gusto ko i-try tong mangga. So, bumili ako ng dalawa. Same din yung seller. Kaya, binayaran ko na. Hindi ko na, hindi na ako na, na dalawang isip kasi okay naman si seller. Shout out sa aking seller. Ito, feeling ko medyo lumiit yung aking tummy. Kaya, bumili ako ng dalawa. Kasi ang laman nito ay nasa seven pieces lang. Wait lang. Ayan, so balik tayo kasi may nabili lang. So itong mango milkshake ay parang feeling ko uh, hindi na ako bloated. So iniinom ko lang to siya once a day kasi meron siyang seven sachet lang. So two weeks ko to siyang konsumo. No, hindi ako bibigay. <laughs> Hindi ako bibigay dito kay Habi kay <laughs> mahirap na, mahal. Mahal isa. So, ito lang yung aking sharing mga katinders at um, kung gusto nyo magkaroon nito ay ko-comment nyo lang ako or um, mag-message kayo, mag-comment kayo sa akin at bibigay ko sa inyo yung link ng aking um, seller. Okay? So, bye muna mga katinders sa sobrang init at inom muna ako ng isa. Bye mga katinders. Thank you for watching.